Immortal, kung ikaw man ay mahilig sa mga ganitong video, mga lihim na karunungan, huwag kalimutan mag-subscribe sa akin YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kang update sa aking mga video. Ang tatalakayin ko ngayon ay tungkol sa mga anting-anting. Maraming mga antingero yung nagtatangan ng mga medal, mga kung tawagin nila anting-anting. Katulad po nito, ito po ay isang crucifix saka isang medal ng Sagrada Pamilya. Ang ano naman niya, ang nasa likod ng Sagrada Pamilya naman ay si Birhen Maria. Yan. Sa mga faith healer at sa mga antingero, tinatrato nila itong anting-anting. Pero para sa akin, ito ay hindi ko tinatrato na anting-anting dahil kapag ito ay trato mong anting-anting, ito ay papasukan niyo ng mga bad spirit at unti-unting babaguhin nito yung ugali mo na magiging mayabang ka, magiging mapagmataas, at magiging matapang. Yan. Dahil sa bad spirit na nagdidikta na sa iyo, lalo na kung ito ay ginagamit mo sa masama. Kapag ang isang agimat o isang anting-anting, isang medal ay hindi mo pinapasok sa simbahan, hindi mo rin siya pinapasok sa sementeryo, hindi mo siya pinapasok sa mga pinagbabawal ng mga bad spirit, katulad ng mga sabungan, pasugalan, sa mga bahay aliwan. Yan, hindi mo siya sinusuot kapag napunta ka sa lamay. Ibig sabihin, ang medal mo o ang iyong anting-anting ay sa makakaliwa. Kahit po yan crucifix pa ni Jesus Christ o kahit na ng Sagrada Pamilya, kahit na imahe pa yan ni Birhen Maria, pinapasukan po yan ng mga bad spirit, mga demonyo. Yan. Na makaka-impluwensya dun sa tao na maging masama o gumawa ng unti-unti ng kasamaan. Gagamitin niya ng pantigal po, gagamitin niya na panghalina, gagamitin na niyang lucky charm, pampaswerte. Ibig sabihin, yung medal o yung ganitong tinatangan ay ano na, sa masama. Pinamamahayan na siya ng bad spirit.
Pero ako, ito lagi ko itong pinapasok sa simbahan ng Roman Catholic. Lagi ko itong pinapabasbasan sa pare. At kapag may patay, dinadala ko ito. Kapag napunta ako ng sementeryo, dala ko rin to para ano, yung mga bad spirit magalit at hindi matuwa. Kasi ang gusto ng bad spirit, ang iyong medal, wag mong dalhin sa sementeryo. Gusto ng bad spirit, yung iyong medal o yung medalyon ay wag ipapasok sa simbahan sa mga patay dahil didiktahan ka na ito ay papasukan ng negatibo. Kaya kung ikaw ay may tangan na medal, anting-anting at hindi mo pinapasok sa sementeryo, hindi mo dinadala kapag may lamay sa mga patay, hindi mo pinapasok sa simbahan, ibig sabihin ang iyong medalyon ay buhay at may gabay na demonyo, mga bad spirit, mga fallen angel. Yan po. Dahil kung tinatrato mo na ang iyong medalyon ay iyong gabay, proteksyon, dapat kahit saan ka pumunta, dala mo ito. Dapat kahit sa sementeryo, simbahan, kahit sa bahay aliwan, proteksyon mo to para hindi ka maimpluwensya na magsugal sa sabungan. Dapat dala mo rin ito sa bahay aliwan para hindi ka matukso na gumawa ng masama. Yan po. Mga ka-immortal, ginawa ko tong video na to hindi para manira, kundi para ituwid lang yung ano, yung mga maling paniniwala ng mga antingero at mga albularyo na pinagbabawal nilang ipasok sa simbahan, sa sementeryo. Bawal dalhin sa lamay, bawal ipasok sa CR. O, di ba? Dahil kapag ganun ang ginawa mo, ibig sabihin yung medal, ang iyong medalyon ay meron ng ano, gabay na bad spirit. Bad spirit, mga demonyo po sila. Sila rin po yung mga fallen angel. Sila rin po yung mga duwende. Sila rin yung mga tikbalang, mga kapre. Sila yung mga dating anghel na hindi na nakaakyat sa langit. Sila yung nalaglag sa lupa. Kung ikaw ay may medalyon, ginagamit mo to sa iyong pagdarasal, dapat dala mo to kahit saan para ito ay magbigay sa iyo ng proteksyon, para hindi ka gumawa ng masama. Huwag mo tong gagamitin na panggayuma. Huwag mo rin tong gagamitin para maging mabait sa iyo ang mga taong nasa paligid mo, dahil kapag ginawa mo yon, ibig sabihin, ang nagdidikta sa iyo ay mga bad spirit na. Hindi na yan sa ano, hindi na yan sa kabutihan.
Huwag po natin paniniwalaan yung sinasabing panlaban sa mga bad spirit, yung medal. Huwag po natin, dahil maging si Jesus Christ po ay isinama at nilapitan na Satanas nung tuksuhin siya. Kahit po si Saint Michael Archangel, nakipaglaban po siya kay Satanas, pero nung labanan niya, ang sinabi niya lang, sawayin ka nawa ng Diyos mong makapangyarihan sa lahat. Hindi sila nag-away sa lakas, sa kapangyarihan, kundi nag-away sila sa salita. Ibig sabihin, kung hindi natakot yung mga bad spirit sa personal, lalong hindi matatakot sa mga medalyon na gawa ng tao. Salamat po, ingat po tayo lahat. God bless you all. Salamat po sa panonood.